Mayor Rizal nagdala ng tulong sa mga nasunugang Muslim.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Agad na pinuntahan at nagdala ng tulong si Mayor Ross Rizal ng lungsod ng Calamba sa mga nasunugang pamilya sa isang Muslim community sa Barangay Tres dito sa lungsod na ito. Naganap ang nasabing sunog nitong madaling araw ng Sabado de Gloria, kung saan ilang mga kabahayan ang nasunog. Mabilis naman narespondehan ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection ng lungsod ang nasabing lugar kung kaya hindi na lumawak pa at nakapangdamay pa ng ilan pa sa mga kabahayan sa nasabing lugar. Inaalam pa ng B F P ang pinagmulan ng sunog, at pinayuhan ang mga residente sa pag-iingat sa mga kagamitan lalo na ngayong panahon ng tag-init. Tatlong katao ang napaulat na nagtamo ng pinsala sa nasabing sunog, nakilalang si Abdullah Kajeri Musliman, ang chairman ng Calamba City Muslim Consultative Council, at ang asawa nito at apo, kung saan nasa ikatlong palapag ang mga ito ng kanilang bahay nang maganap ang sunog, at hindi agad nakalabas ng kanilang bahay. Mabilis naman na isugod sa pinakamalapit na pagamutan ang tatlo, habang si Kajeri ay kasalukuyang inoobserbahan ang kalagayan dahil sa natamong pinsala. Nagpasalamat naman kay Mayor Rizal ang mga pamilyang naapektuhan ng nasabing sunog, sa ipinadalang mga tulong ng alkalde. Ito si Arnold Inocencio, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.